Napakadami ko. Para matapos.
Dito tayo mga boys.
Ganun pala yun.
Ayaw ko dun sa iba. Ako
Hi everyone! So, andito tayo sa Cocina de Shara.
Cocina de Shera.
Cocina de Shera. Shira? Shera.
Ay!
Shera. So, yan. Itatry natin yung mga pagkain nila. Wow, they're lomi. We have lomi.
Kaya dalhin niyo ito doon.
Ma'am, may pamulat ko ngayon. Nasaan na?
Maglagay lang kayo sa...
Lagay ko na dyan eh.
Yung mag... Lomi, ito pa oh.
Sorry ka.
Wala ba kayo?
Yes po.
Balik
Busog.
Tikman niyo yung lomi nila. Dalhin niyo na doon yan.
Sige na ganun tsaka.
May mga mangko naman naman. Ang dami nilang uh,
Ang sarap ng adobo nila. Promise. Mm. Mm.
Karni pa rin.
Yung adobo papunta sa Humba. Meron pa yung sa bahay.
Kolong-kolong na kami, baka maulan na naman eh.
Oh, lakas ng ulan eh. Sir, kumain na kayo?
Saan, Mel?
Tag-iya. Papuntang Bulawan.
So, nire-recommend po namin ang Cocina de Shara. Talagang masarap po and affordable. So, yan. Marami silang menu everyday. Nag-iiba po yan sila. And, uh, yes. Sa mga riders, sa mga gustong mag-lunch dito, mag-dine in, wala pong problema. Okay na. Okay na yan.
Opo, yun nga din na ano. Pero, okay lang po. Ito, hindi ko pa na-try dito.